Ay wa, wash out mga boss. At ito na po, pinakukuluan na namin sa kawa yung tubig para sa aming kakataying pigi-pigi. Ayan. At nandito ang aking kapatid na si Noreen at ang aking bayaw na magaling magluto. Bayaw Carlos mga boss. Alright. Alright. Ay mag-ihaw ng tilapia. Panghapunan. Aha.
Ang laki ng binto pa na.
Nahanap ko pa.
Bakit? Diyan lang kayo, mainit.
Wow. Tapos, eh, pinarty na.
Oo, oh, pinarti na.
Anong oras? Matatapos? Bukas. Hmm. Hindi sila matutulog.
Bayan. Bayan. Paulitin tato damdama.
Alright, at kasalukuyan pa tayong nagtutuno ng ihaw na tilapia. <laughs> Nagtutuno ha. <laughs> Pangulam, meron pa dyan. At ito na, nilalambong na. Nilalaga ang karne para mahiwa mamaya mga boss. At yun, busy-busy yung aking bayaw sa pagcha-chop-chop. Alright, ang aking bayaw na magaling magluto.
Hmm?
Okay. Alright. Nandito kami sa aming likod bahay. Ang aking kapatid na bunso. Ayan, buhay probinsya. Okay. At tayo muna ay mag-iihaw mga boss.
Na mabisbisin nga rodan ka no nanapay lang dayjay ngay.
Alright. At tayo po ay kakain na. Magbubudol fight po kami. Meron po kaming sawsawang kalamansi na may bagoong, sibuyas, kamatis, may buro rin po kami at may pakbet. Hito sana to kanina mga boss, kaso walang hito kaya nagtalapia lang muna kami. Tsaka inihaw na sili, talong at okra. Alright, at kakain na po tayo mga boss.
Dre ah si mama mo. Sabi pa yun, Dre.
Oh.
Susu eh.
Bakit? Bakit? Ito, oh, Bakit isuso
Ayun, oh. Oy.
Huwag kung ano-ano hinahawakan, Andre.
eh?
Kain na.
Ay, masarap to, oh. Ang palaya.
Subo ako sa mabuhot kita.
Nalika na.
Paborito ni Kuan.
Lagyan mo na.
Mm, mm.
Dito pa ba't nga no? Ay.
Mm. Ito?
Hmm.
Kain ka na ba?
Nakikikain yung lamok. Mahirap ang suso yan.
Diyan yung kwan na nga nasa mo.
Ano gusto mo? Gusto mo kamatis?
Ganap ng kutsara to.
Tukol. Sino ganap?
Ignorante.
Subo ko garde lahat.
Lahat.
Saan ka pumunta, Andre?
Ano bo?
Plato ako.
Buro.
Hmm, parang ma.
Tubig, mama.
Tubig.
Tubig.
Tubig, mama. Kano?
Mama, tubig.
Ate din din, please.
Tita, oh, buro.
Tubig.
Kain tayo! Kakasimot yung may sanay.
Dami.
Off apa.
Ito, oh, di ko makain ko eh.
Kanina pa yun, tita.
Anda sirot na damdam alas dose na be.
Tama na.
Wala tamo gam ni ading ko nga napintas, di nataltalyaw nun.
Hmm. Nanti mo naman. Sirot kayo ah.
Subo ang masubo.
Talagang kumakain ng buro.
Nya, pagkakain ka.
Kumakain si Jensen hindi.
Mama! Dog! Ansel!
A few moments later.
Janin!
Ang nagwagi.
Hindi naman yata siya nakahiga dyan eh.
Dong.
Wala. Mahina yung mga
Janin!
Kaya sa baba.
katabayan namin. Umayaw agad.
Inin, sa baba. Sa isa.
Di ba na?
Wow, doon anak ko, sa isang bakal. Doon yung, yung susunog dyan ay nasabitan.
Sisimutin namin to.
Atawon.
Janin! Baba!
Oh. Janelle, tignan mo kasi ako, tignan mo yung bakal dyan o sa baba.
Next day.
Born under the month of March, this girl is the daughter of Mister and Miss Canlas. She grew up with so much love and kindness. She is loved by everybody for her beauty inside and out. Her voice is an angel. Her smile bears no limit. Her heart is unafraid. Her mind is ready to try. She's ready for any adventure for the sake of fun and friendship. Ladies and gentlemen, may we all stand as we welcome our debutant, Miss Janzen Mae Tagulao Canlas.
Una sa lahat, happy birthday sa aking mahal na anak. Wish ko sa anak ko, ano lang naman eh, yung makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon ng ano, magandang kalusugan dahil yun lang naman yung pangarap ko sa lahat ng aking mga anak. Yung makapagtapos sila ng kanilang pag-aaral para sa, ah, para magkaroon sila ng maayos at magandang kinabukasan pagdating ng araw. Nasa malayo ako, wala ako sa tabi ng aking anak, taon bago ako umuwi. Tinitiis ko yun para po sa kanila. Dahil gusto kong maibigay yung mga bagay na nung bata po ako, hindi ko po na natikman o kaya kung ano man. Kaya yun nga, bilang ama, talagang pinagpupursige ko sa sarili ko na mapag-aral mabuti yung aking mga anak at yun lang. Mahal na mahal ko lahat ng aking anak, pantay-pantay ang pagmamahal ko sa kanila, wala akong kinikilingan sa kanila. Happy birthday, anak! I love you, I love you, anak. Mag-aral ka mabuti, ha? Thank you.
Let's start with Ma'am Ramelin Pantino. Pupunta lang po sa harapan with the birthday celebrant and have a photo opportunity. And later, tanungin natin kung ano yung uh, paggagamitan natin para sa dala ni Ma'am Ramelin. Okay?
Ayaw kami.
Ma'am Lenny Aquino.
Adrian Canlas.
Tama now, Sir Adrian Canlas.
Wait lang, one minute lang ako.
Sir Adrian Canlas. Si Sir Adrian Canlas daw ang pinakapoging tito. Ayan. <laughs> Picture muna, sir. Picture. Okay, uso yan ngayon. It's okay. Sir Jewel, uh, Sir Batar, ma'am. Jewel Tagulao Fortuno. Benedict Bangal.
May proxy. Sir.
Wow, sent via GCash, one hundred thousand. Thank you so much. Pasabi na lang. Kagawad Danny Duro. Meron po siya. Ayun, ano pala si Madam.
Ano pangalan ng pangalan? Eh, basta yung sasabihin ko lang sino ba yung via GCash.
Architect Jody Duro. May proxy po siya.
Yung mga kasama ko sa trabaho.
We have also Architect Chody Duro.
Tita, ay, si Mama. Ito na, Papa. Nasabi. Wait lang.
Ah, wala na din. Wala na. Gcash din, Gcash din.
Ikaw talaga, ha?
Gcash din yung iba.
Oh, yung iba, Gcash.
Gcash na lang lahat.
Yung mga kasama ko sa trabaho.
Of course, nag-send naman sila via GCash and through A T M Bank. Wow! Yaman. Thank you so much to Sir Randy Calderon, Juan Carlo Manalo, Leo Clan Balita, Dave Manguera, Jeffrey Ladera, Sam, Jin, Jinrod Enriquez, Lenny Aquino.
Kuya, kuya.
So meron po bang hindi natawag na nandito ngayon for the Bonita bills, eighteen bills? Meron pa po? Ay, meron pa po.
Kasi si Tita Jenny daw. Blessing. Blessing po.
Blessy.
Dagdagan.
Dagdagan.
From Bless, Blessy Dagdagan.
Ay, yun pala. Jennifer de la Cruz. Ikaw si Jennifer. Pati si Kuya Rod. Sino pa? Agra.
Romeo? Ba't wala bang signal? Basta ganda.
And of course, Ma'am Jennifer de la Cruz.
Di, di mo kilala yung
Okay, so once again, tatawagin po natin yung mga eighteen bills natin to please come. Boy, manmano ate boy! Hey, ready? Come on, come on! Hey! Hey! Oh, ito dito! Ha, ready? Five, four, three, two, one, ten! Ay, bitin! Ay, halika, kuya, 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 halika na. Halika na. Walang sinamit pag ganyan. Ay, dalawa kayo, dalawa kayo. One, two, three, go! One. Already. Five, six, seven, go! Oh, ready? Go! Wow, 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 wow. Lower, lower. Ay, ay, ay. Ito na yung panahon para ipakita mo talaga na deserving ka sa pamilya. Ipakita mo tirikrik na. Okay? Kaya mo tagbutos? Kaya! Kaya kaya mo so na, love mo? Ah! Papa Jefferson. Amo ni Papa na daytoy, amo na. Ala! <laughs> Ay, kan, ay, kan. Ay. Jeffer! Kuya, sound system, halika dito, Jeff. Halika dito, halika dito. Amo mo, ito ba ito pamilya tayo? Nakakasting ako. Yeah. Okay, what's your name, baby boy?
Iyan.
Kaya naman ito baby boy na. Ian Fer. <laughs> Ian Fer. Ah, bakit naman may pamano kay Papa?
Pa din natin nga ubing. Dapat nagmana ka kinya. <laughs> Okay, ano ang palakpak naman dyan? Forward kayo. Sir Jefferson, tignan mo yung pinakamagaling sumayaw. Top three. One more. Yun lang. Isa pa. One more. Yeah, one more. With energy. Practice pa lang yun. Okay? Ayan, practice pa lang yun.